Right mga kamukil, magandang hapon. Yan, update tayo mga kamukil, no, DC bin namin dito sa aming project. Okay, dito sa labas mga kamukil. Ayan, pinaprimeran ko na, no, kay paring Brian kanina yung mga tubular natin. Ito yung gagamitin natin mga kamukil, para pang parlina natin, pamakuan sa bubong, no, 2x3 na 1.2 yung kapal ginamit natin, no. Mas gusto ko to kaysa si Parlins. Right, yung trusses natin. So hindi ko pa nagalaw. Hinintay ko pa mga kamukil na mabuo talaga yung taas, no. Mapantay lahat. So yung mga sanitary natin nandito na. Yung kulang dito, hinihintay ko na lang matambakan to, no. So hindi pa ako naka-kumpak kasi marami pang kailangang iayos. Unang-una itong linya ng ano ng <clears throat> mga sanitary, no, mula sa CR hanggang lababo, no. Yan, pinahukayan ko na. So dito banda mga kamukil, ito yung kulang, no. Ito yung bubutasin bukas. Yang wall na yan, malapit dyan sa PVC, yung nakikita nyo. Yan yung existing niya ngayon na ano, na PVC papuntang septic. Ayun yung septic. Kung napapansin nyo, basag, no, kasi sobrang nipis yung ginamit nila. And then ito dati mga kamukil, nakalitaw to. So grabe yung pagkatrabaho nito, no. Nakalitaw siya. Habang nandito ka, makikita mo yan, no, yung PVC na yan, no. Ewan ko kung paano trinabaho yan. So ayusin natin. So bubutasan yan mga kamukil, papunta doon kasi may CR dyan sa dalawang kwarto, no. So papunta doon yung ano natin, may konekta tayo dyan na D4 papunta doon. So yan, may isa din dito kasi CR to, papunta din yan doon. Yung butas niya nakikita nyo. So papunta yan doon. Yung ilalagay natin dyan, isang D4 at isang D2, no. Yung D2 yung para sa floor drain natin. Tapos pagdating dito sa pinaka main, D3 na yung gagamitin natin papunta doon palabas. Right, so yan, papansin nyo may butas. So diretso yan doon mga kamukil, no. Ito kasi yung nakita ko na medyo makakatipid tayo sa PVC. Yan, diretso yan doon. Papunta din doon. Yan, may butas. So ito dahil na-plaster na siya dito, ito na yung tratrabahuin ko bukas. And then dito sa ano mga kamukil, sa taas, yan, patuloy pa rin yung ating mga mason sa pagtrabaho, no. O bukas may darating na mason na nag-apply sa atin. Akyat tayo kung ano na yung forma sa taas. Right, andito tayo sa taas mga kamukil na. So yan na, yung pinakababa niya, no. So tatambakan yan. So ito na yung forma sa taas. Dito napantay na lahat. Yung kulang dito mga kamukil, paggawa na lang ng forma para sa roof beam natin. So hinihintay ko mga kamukil na mapantay talaga lahat. And then pagdarating yung ano natin bukas, isang kasama na mason, dito ko siya i-assign. Magbabakal dito sa taas. Tapos pag mabakala na, Papagawan kaagad natin ng porma upang mabuhusan na para maipatong na natin yung ating trusses. So bali dalawang bakal yung gagamitin natin dito mga kamukil, hindi yung apat na bakal talaga, no. Bali kung gaano lang kalaki itong CHB, ganun lang din siya kapal. Kaso lang mas mataas siya kasi taas din siya ng isang CHB. Nasa 20 cm din yung ano natin, yung taas ng buhos natin dito. Solidong bakal, solidong buhos, no. And then nagbenta tayo ng paletter C ng mga stirrups. Yun yung ating ilalagay doon sa dalawang bakal na nakakonekta dito sa mga bakal na yan na nakausli. So bali ito na lang yung pinakalas, no, na papailan nila Master Lando at Master Buni. So bukas siguro to, parang maano na to, mapantay-pantay na to, no. O kung di man matapos bukas, sa susunod sa Biyernes, pantay na to lahat. So Sabado makapag-umpisa na talaga kami sa pag-ano dito, trusses. O ito dito na part, yan napapansin nyo, firewall siya. So may diskarte na ako dyan, no. Dyan, tubular na lang yung aking iano dyan, no? Ilalagay. Tutusok natin yung tubular dyan, i-welding natin kasi may buhos din yan na stiffener din. So itutusok natin dyan, tapos ipapatong natin dito. So isa lang naman na trusses yung sasaluin niya dyan. So mula dito papunta doon, bali apat na trusses yung ilalagay natin. Apat-apat na. So meron tayong 8 trusses na pinapabrikit para dito sa bubong na to. Pero dito na part mga kamukil, dito talaga yung pinaka-reference ko sa bubong, no. Dito mga ano na lang to. Kasi tatlong three side dito bubong natin dito. Okay. Baba na tayo. Ay. So pagka maayos na tong ano mga kamukil, maayos na tong maplastar ko na bukas itong linya ng mga tubig. Ano, linya ng mga toilet bowl natin at saka floor drain. Tatabunan na, ibabalik na siya. Tapos babasain na to ng tubig, no. Tapos yung linya ng tubig ko mga kamukil, saka na pagka dito na sa taas ng ano, ready to flooring na, doon ko siya i-align, no. Ibahin natin, wag natin tabunan dito ng malalim. So doon na siya pagilid. Diyan siya dadaan sa gilid, ayan. Paikot. Para kung sakaling magka-aberya, madali lang nating matris yung tubig, no, kasi nasa itaas lang siya na parte, nasa ilalim na ng flooring. So mangilan-ngilang ano lang, palo lang ng martilyo, kaya may kasama tayong muwil. So madali lang siyang tanggalin o makita, mahanap. So dito yung hindi pa natambakan, no, kasi gagawan pa ng CR dyan. Yan. So dito sa dalawang kwarto na to, kailangan hukayin ulit yung gagawa ng CR mga kamukil, no. Hukayin ulit para Mailagay natin sa pinaka-flooring talaga yung pile ng ating CHB. Yung pinaka dito mga kamukil, papatong natin dito. Right? Nandito na banda mga kamukil, oh. Ito yung huhukayin natin. Ito na part. Hukayin natin to. Abutin natin hanggang flooring. So ginanyan ko na to mga kamukil kasi may maistambay na tao, no. Habang may mga panambak pa, pinatambakan ko na lang. Huhukayin na lang to. So maliit lang naman yung huhukayin dito. Di bali mag-ano tayo, at least nandito na sa loob yung panambak. Eh, ano na lang siya papunta doon. Tapos pagka mapaila na, ibabalik na lang. So medyo madali na lang yung ano, pagka trabaho kaysa mula pa doon sa labas yung ating hahakutin. So kung hihintayin pa natin, so matatagalan tayo. Right, tsaka dito, no? Yan. So may sisirain pa pala. Bukas sisirain yun. Ano pa ba? O, yan lang. Dito sa labas. Agi sa kutora. Yan, dito sa pinakalabas mga kamukil. Nagpatambak ako ng lupa, no. Ito yung trabahuin bukas. Dalawang tao ma-assign dito magtrabaho. Sinadya ko to mga kamukil kasi yung sasakyan, hindi natin hawak kung kailan tayo pwedeng hatidan. Hindi on the spot talaga na pagsabi natin mahahatidan kaagad tayo. So minabuti kong ginanito siya, at least may pundo na kami dito. So bukas to kukunin. Right. So yan lang mga kamukil, yung ating update, no, sa Iligan Project Day7 sa aming trabaho dito. Okay. Thank you mga kamukil, maraming salamat.